Dito tayo sa area nila Amori at saka Odiba. Tara, pasukin natin na.
Sada kayo lang balay, bay. Nalimpyo ka dire? Wala.
Fresh kaayo, bye!
Ito na lang.
Nice pag tayo.
Ha! Sige, tituka ng mga amaw ko. Pak, ah, bongga ang ilang bahay.
Wala pa'y kuan, wala pa'y new.
Yeah! Ano
Wala pa'y bagong ha, kuan.
Wala ba magkabalik dani?
Gani.
Oo, wa pa man ka.
Last balik.
Ah, wala ba? Wala ba kani diri na?
Wala, wala magkani sa nga nagbalik na ni.
Ay, no, wala no.
So, ang last nga ani naman dinhi katong kamulo pagguba ng kuan. Tumangod si Cyril to, di ba?
May insulator na silang nakakabit.
Tumangod si Cyril. Mama. Ay. Ah, meron sila saging. Kasi maggawa sila ng banana pe.
Oh.
Banana pe?
Banap eh.
Banafed!
Banana na may coffee. Umorder ng banana pe? Order lang kayo. Gaya ko be? Gaya ko banana pe.
Ay, sa...
Ah, kana na muna ako, katsada kayo. Foil. Ay,
<laughs> Gamay na lang man eh.
Di ba? Reflection. Oo.
Tapos, ang problema namin dun sa terrace,
Mga tao ba dito?
Kay.
kailangan siya ng kanopi kay kasulod diri ang tubig.
Kay gabasa, lata.
Hi, Nick!
Ah, oo, kailangan talaga ng canopy yan.
Baby Nick!
Bakit? Wala bang ano dito?
Baby Nick! Come here, Baby Nick, be.
Wala. Sumpay ra ba yan eh ang terrace.
Touch siya si tita.
Wala siya kuan. Mo nang gibutangan na mo damo sim.
Oy, big boy na kayo ka. You're so big boy.
Pero nakasemento siya, di ba?
Oh, simento siya pero masunog.
Pero muuhog man na para sa sa among sa among terrace yapon sa taas nanga guba among alkuba. Na ang mga yang mga yang mga lansang bitaw ay mga rivets kay nang ulbo sa plywood naguba among pinti ay among pintura kay giuhog man siya dapat kay among bisag semento siya.
Musunog ang musunog ang tubig no.
So dapat i-tiles so na tiles naman namo sa taas so wala na din siya. So siya kay tiles lang mo.
Wala na. Oo, bongga.
Hindi, tiniles namin kasi di naman pwedeng lagyan ng canopy kasi luwag kay malain siya ba.
Oo.
So gitiles yung taas para dili ma kay katong semento man gud pag ingani musunop gid siya labi nagtigulan.
Sunog. Pero dili na gid siya mosunog pag tiles.
Dili na siya.
Napa man gud may mga tiles diya ah.
Ah, kanang tiles mo ibutang diya dahil kinahanglan nakasilant eh naka nagi jay epoxy ang tag na kanang basta o kung tiles siya di na siya mosunop kay wala mo lusutanan ni.
Oo, naka lagi.
Kung ingani man gyud mo absorb ba siya sa ilalom tapos motulo din siya mobasa.
Oo.
Samot na karon kay tingulan ba.
Mm.
Sulod na siya.
So, kumusta ang imong negosyo? Congratulations.
Dagan order. So ganiya sayo kay may order ay nag-order sa Alauna na ko natulog gabi daw kay dugay man ang kuan.
Pero dili kapoy. Gani no. Okay ra kung dako kayo ang income.
Na gyapon.
Dako man kaha.
Sige nga dako. Paginansya gyapon.
Kay siyempre ang ka, ang kakapoy ba di ba?
Gan.
Nay ginan siya lagi pero kakapoy ka na bitong eh duro
Pero mag-deliver ka, additional gid ka sa kuan.
Oo, na additional.
Padala nimo didto paghatod.
Unsa man?
Who is this?
Sa iya tawag nimo? Kay Brenda?
Unsa nga na nako?
Who's this?
What's what's my name? What's my
Na.
Kinsa ka ni Nanik?
name?
Kinsa ni?
Nick. Nicanor.
Sigot si This is Ninang.
Ninang? Yeah. Guwapa, am I beautiful?
Yay!
Dili!
Ayaw lang. Ayaw lang.
Ayaw lang.
Ginoo ko. Ay!
Tapos,
Pupunta! So tapos naman kami dito. Pwede pumunta din sa bahay nila? Ay,
Yeah!
Diva?
hindi kami pumunta sa taas kasi nga na-vlog naman namin yung dati. Ito lang naman gusto namin bisitahin sa ID kasi hindi pa kami nakapunta dito simula nung natapos.
Dito naman tayo kay Diva. Hala, may mga dancers dito.
So, thank you so much, Te. Siyempre naman tayo sa kabila kasi ang daming pinapagawa si Aida dito. Grabe talaga si Aida.
This is the house of Diva.
Oo. At meron si Titi pang natin ni Karon.
Pwede masulod?
Sunod na ko eh.
Hala, bongga kayo. Oh my gosh.
Alam, dami lang isda.
Grabe, iba talaga.
Andito pala si Oh, Nana. Nanay!
Mang tanawa.
Oh, Diva! Wow! Grabe yung sa pan. Ano to, babe? Pinagawa to? Kani ba? Kani?
Nagpa-order ko cover.
Pare, so sakto gid siya o dili?
Universal siya, pwede siya pang suksok tanan.
Ah, murag isa ra siya kaana tas pangsuksok dayon.
Oo. Oo, ikaw na din bala magbalay sa iya.
Ah, kani. Like, Sofa bed.
Sofa, sofa bed man na.
kaya lahi siya.
Lain na siya pag wala nagikuan.
Ah, ito yung pwedeng ila-hilain.
Natsada kay mong bangko, mang.
Ito hindi mo ito pwede sa farm kasi nga sasabit man to. Sa ilalim.
Oh, so
Ah, oo.
Nya kani mo ni iyahang gi project
Ito yung bago nilang PVC wall. PVC wall ba? Panel. PVC panel.
panel.
Ang ganda ng bahay nila, di ba? At least wala na yung mga pangit na mga picture frame dito.
Ibalik daw ko.
Ay, balik di ay. Balik di ay. Balik di ay. So dito yung kwarto ni Diva. Dito lagi. Dati yung mga kababalaghan dati. Ah, meron silang bago dito. Ang yabang-yabang talaga ni Maring Aida. Dito sila guys.
Pa, papintal siya.
Ang ganda ng pintura nila dito guys.
Mang pare-pareha na mo ni Bakang sa inani nga kuan.
Oh, opa. Tingnan mo. Ah.
Hala, sosyalan ng mga friendly ko, oy.
Okay.
Wala uy.
Ano color nito? Gray?
Kakaiba talaga, Frenny. Ikaw talaga, nakafocus ka sa pagpaganda ng bahay.
Mama man na.
Light gray, no? Ay, ito pa yung magandang gray pala. Kasi gray is my favorite color. So, hindi siya white, hindi rin siya gray na gray.
Favorite color.
White
White gray.
Kaya lang ito, oh.
Paborito ko kasi ang gray na color. Tapos, nag-change ako ng red.
Oh? Sorry, red.
Si Kano kasi.
Tukod lang sa
Hindi si Kano ang red. Tapos nag-red na lang dahil kupon.
Oo.
Pero sabi kasi ni Abby gusto niya purple, kaya mag-purple na ako.
Hala.
Ha?
Apoy ba uy?
Ah?
Kadagas color.
Ante, gibag-uhan po din ninyong tiles dire.
Dugay naman gud ni.
Dugay na na.
Di, murag lahi man gud color ko pananaw
Dili man gud to na miskat to.
Mao man gud na.
ani. Di ay, murag siya bag-o.
Oh, gikan sa pag kuan oh kay inatiman man.
May mga ganito pala na in-order kay
Tsada kay murag siya murag ko na ay dugay
Ano pa kayo?
Sisi Maymay Flores.
lang gid ko nakasulod siguro dari sa imuhang
Sa una pa jud ni siya katong pagkahuman jud.
Ito yung ganito yung sa amin pero black lang. Kina kinabakang hindi ko alam white.
Gimingaw kog kaon nila Ante Aida kay diri ba mi sige kauna sa una.
Ganito din. Ang ganda ng bahay nila, ang ganda ng tiles.
Ante, tsada na kay mong balay.
Bago itong tiles ninyo? Sa una.
May storage area aha, ganan ko sa inana.
Kasi pag pupunta kami dito, hindi kami napupokus sa bahay, napupokus kami lagi sa pagkain. Kasi pupunta na kami. <laughs> Ah, speaking of pagkain, malapit na inyong piyesta.
Oh, June 26.
Oo, June.
June 26, kasabay din ng ber- ah, hindi pala. Hindi pala yung birthday.
Kaya busy-busy si Diva kasi
Wala uy.
Oo, oh, grabe guys, tatlong lechon po.
preparation sa fiesta.
Si Bakang nilechon nila, si Ma'am si Carla. Anyway, nagpunta lang kami dito para sabihin sa inyo na kayo ay nanalo na!
Raffle. Wala lang, wala kaming ba... Ay, ito na pala ang kanilang picture. Dito po, kapatid po na talaga si Jim Rengkoy.
Ara yung mga frame.
Andito pala. Ito pala yung regalo ng friend namin.
Ah, okay, Inday. There liga, di regalo juliglig like.
Ay, juliglig dahil na.
Ah, Juliglig Light di ay. Ah.
Ah.
Amars, Amars na lang dahil na.
Ah, Edge di ay. Gwapo ko dire oh.
Ah.
Ito yung mga time na kasama namin sila.
Hindi yan ikaw, ikaw pa oh.
Ay, ah, naglibog jud ko asa dapit. Liza Soberano, di ba? Sino may bakala mo? May pamukha naman picture. Ako ako yung picture ni Liza.
Ikaw may pabugusa sa ato na mo.
Wala.
Murag wala may picture ni Liza ug ni Enrique.
Wala.
Na siguro eh.
Na, uy.
Wala, oy.
Wala kamera to ni Bakang.
Yawa, wala ko picture ni Liza. Kasi that time kasi magkaaway kami, naglib ako sa GC. Ito yung time nandito si Regine.
Oh, Enrique.
Di ba? Si Enrique, si Kuan, tapos ayan si... Ay, picture ni Liza, murag na siguro uy.
Wala man, wala, wala ka
Naalagi.
Wala.
nag-post.
Ito, ito movie is si Regine tsaka si Enrique kasama namin sila ni Vice Ganda.
Murag gisalang mo ana ata.
Di, di ako pa magalingon. Uy, Liza isip, hey girl, papicture.
Ay oh, video imo ata.
Yawa.
Murag video imo ah.
Nga wala may imo.
Dili kay na nagpa-picture sa Liza sa ako, ko dili sa paganahan kay wa ko makeup. So, sila ako wala may picture ni Liza.
Kamera lagi to ni Bakang kay medyo nakurat man sila isa sa amo ah. Kay gidiretso man mo siya ni Bakang.
Oo. Oo, tas hindi talaga ganito yung itsura ni Di.
Kami ni Bakang among gi-edit.
Oo, grabe. Grabe edit niyan, sure ko. Tanaw mga naon ni Regine ang hiwi na kay mga anak. Anyway, nakita namin si Liza Soberano, Enrique Latrio, si Regine Velasquez.
Oh.
Nakasama nila pero ako ako yung picture di alam mo to pinaka-worst na ako nga.
Video lagi mo ah.
Wala din nagkuan na to eh. Gumawa pala nito ay si Bibi Goy. So sa lahat ng mga Ay.
Bibi go.
Ganda din sa sabi ko, ma, magpag mag, bumili ka na lang kagaya ka na diba, tanungin ko saan.
Eh, magbisita.
Ah, universal pala to. Yung sa amin kasi, ah, kay mama kasi local eh.
Oh, Universal siya yung pangalan ni mo siya.
Oo, domestic yung kay mama. Ito, in-order ito.
Oh. Order.
Ah, tanong ko kay mama, ma, order ko nung kagaya ka ano. Yung pala sa kanya.
Huwag ka ni Mama Brit.
Tawag mama. So anyway, ato na mi ay ang inunon ha, magdala mi inunon. Ay, wala pa may ko
Yes.
Dili pa man to kuan.
kabayad ito miagi. Ha?
Wala pa.
Wala pa man to.
Kaya nga magpa-deliver ko niya, wala ko kabayad sa kaya ano. Kay gusto nila ni mama.
Nagluto like bago.
Hmm.
Anyway, papunta na kami doon, guys.
Ah.
Dagko niya. Pero dili.
Napay rabbit, napay buaya dito.
Asang buaya?
Ay, ha?
Napay buaya dito.
Nara.
Kilos mo bitaw.
Ito yung ano old niya na nasa loob. Hmm, Pwede to kay Ivy sa suloob ng bahay niyo. Ay, ate na mi Beng, Ivy, Diva, Ante. Britney, diara ka? <laughs> Alis na kami guys at punta na tayo ng farm. So nilibot talaga namin, no?